Ayan.
Siyempre, patuloy tayo sa pagsuporta sa magandang relasyon na meron siyempre ang Pilipinas at ang Korea.
Correct. Eto naman tayo ngayon, Fifi.
Well, you can't buy love, but you can rescue it. Yan ang isa sa mga pinaniniwalaan ng bisita natin this morning. Pero bago natin pag-usapan ang tungkol dyan, panoorin po na natin to.
Maraming pet parents ngayon ang naguguluhan sa pag-aalaga ng kanilang mga furry friends, lalo na sa mga hyperbreeder ng hamsters. Kaya't minsan ang ilan sa kanila ay napapabayaan o inaabandona. Malaki man o maliit, deserve ng ating mga furry friends ang tamang pagmamahal at alaga. Kaya naman this morning ay alamin natin ang detalye sa Hamdoption Project na nagsusulong ng tamang pag-aalaga at welfare ng mga cute and tiny hamsters. Dito lang sa Wednesday Pets Day!
At kaugnay po niyan, makakasama natin live sa studio ang utak sa likod ng Hamdoption na si BG, Benedict Gilbert Villaroman. Kasama ang ilan sa mga cute hamsters. Good morning, BG.
Good morning po.
Good morning.
Good morning. Welcome sa Rise and Shine Pilipinas. Well, we want to know ano ang pangunahing layunin ng inyong hamster shelter na Hamdoption at paano nagsimula ang inyong advokasya para sa mga hamster?
Well, ang main purpose talaga ng Hamdoption is mag-rescue ng mga abandoned hamsters or yung mga hindi na kaya alagaan.
So may mga ano, ni-rescue.
Yes po, marami po.
Okay.
Since sobrang dami kasing mga uneducated sa pag-aalaga, so binibreed lang nila. So ang sa amin kasi as a group or Hamdoption, iniiwasan natin na mag-breed lang na mag-breed kasi mabilis silang dumami. And dahil doon, since mabilis silang dumami, dumadami hamsters, marami na rin hindi naalagaan or nane-neglect. So doon pumapasok yung Hamdoption para i-rescue itong mga hamsters na to at makahanap ng mga suitable owners na pwedeng mag-adapt sa kanila.
Okay.
Pero ang catch is meron kaming mga requirements na kailangan hingin.
Okay.
So yung mga basic needs, for example, yung tamang size ng cage, tamang size ng wheel, yung mga food and beddings and all.
Okay, ano yun?
So once na ma-comply mo yon, then titignan na, yun yung screening ano namin, process namin. Kung makapasa kayo doon, then tsaka namin i-surrender yung mga hamster sa kanila.
Okay, so talagang ini-interview ninyo, ano,
Okay.
Yes, isa-isa talaga.
para talagang deserving siya na mag-alaga ng hamster. Okay, gusto ko makita yung mga hamster.
Yeah.
Nasaan sila?
Actually, dalawa sila eh.
Yes, meron
Okay, atig isang cage.
Tig-isang cage lang. Oo.
Nasaan?
<laughs> nasa loob yun.
Ah, nasa loob, nagtago.
Ito si Pebble nasa likod.
Ayun, anong pangalan niya?
Pebble.
Pebble.
Apo.
Pebble, ang cute na kulay puti.
Bali si Pebble po ay isang Roborovski dwarf hamster.
Okay.
So nung pina-adapt siya sa amin, ang tamang process kasi once na pina-adapt sa amin, alagaan namin tapos ipapa-adapt namin.
Okay.
Pero ang concerning kasi dito sa hamster na ito, meron siyang tinatawag na stargazing syndrome. Or it's a neurological disorder kung saan paikot-ikot lang yung hamster or tumatumbling.
What's that?
So sakit siya na hindi na talaga siya curable.
Oh.
So in that, ano,
Ano yun, sanay na siya na ganon?
hindi, ay, kumbaga sakit siya na umiikot lang siya, hindi niya alam na umiikot siya.
Sakit siya, no?
Kasi kumbaga para siyang Parkinson's, parang ganun. Pero sa kanya,
Okay.
Okey.
unstoppable yung pag-ikot niya. So pag wala siyang ginagawa, idle siya, umiikot. So imbis na ipa-adopt namin, we want to make sure na maalagaan siya, kami na lang yung nag-alaga.
Etong isang nasa taas, ang bait kanina, ngayon parang
Etong nandito sa taas,
Ay, nagtago
takot sa
<laughs>
sa
TV.
natakot.
camera.
<laughs> Pumasok sa...
Camera shy. Anong name naman nung isa?
Ito naman si Rust. So si Rust naman ay isang Syrian hamster. So nandito lang siya.
Ayun.
Cereal?
Ayan.
Ayun, ang cute niya!
<laughs> Ayan siya. Pwede natin.
Sobrang cute.
<laughs>
Pwede mo bang hawakan pakita sa TV?
Pwede, pwede. Ayan. Bale si Rust ay isang
Ayan.
Ayan.
Syrian hamster. So ang hindi alam ng iba, ang mga Syrian hamsters kasi solitary.
Okey.
Syrian, okay.
Syrian.
Mm.
Solitary species sila.
Ibig sabihin?
So ibig sabihin, mas prefer nila na mabuhay sila ng mag-isa lang, in solitude. Hindi sila pwedeng
Okay.
Safe bang hawakan?
hindi sila pwedeng isama with other Syrians kasi pag tumanda sila, pwede sila mag-away.
Oh, ang cute. Ah,
Ganun, hanggang gaano
Ganon.
gano'n.
Adult na yan,
kalaki yung pwede niyang i-ano?
Ilang taon na 'to?
that's 1 year and 8 months na.
Oh, ang cute niya sobra.
Okay. Ito na yung pinakamahaba niya.
Yes, yan ang pinaka. Though kaya pa mas maliit, mas kaya pang mas malaki ng konti, pero averagely ganyan yung size niya.
Sa amin kasi iba yung, minsan di namin ina-adapt pero nasa bahay na namin, ang lalaki eh. Mababait sila eh.
Ayan po, baka po yung Syrian hamster po.
Paano nag-start ang passion mo 'no, na mag-alaga ng hamster?
Oo.
Actually, nabilhan ako ng classmate ko before ng hamster.
Okey.
Oh.
Ng pair. Tapos dumami ng dumami. Tapos naisipan ko na ano yung best care na pwedeng gawin sa kanila. So nagtingin ako sa international groups and then nakita ko may tamang way pala na hindi applicable sa Philippines.
Okay.
And eventually, nung natutunan ko, tinry ko i-apply.
In-apply mo siya, ayun.
Oo.
Ilan ang hamster mo lahat ngayon?
Okey, oo.
As of now,
Wow, mami.
<laughs>
meron akong tatlong hamsters na lang. Pero
Tatlong
Oo, tatlo na lang.
meron din kami mga for adoption.
hamster.
Iba pa yun.
Ako din, gusto ko hawakan, although natatakot ako.
Ah, okey. Pero yung for adoption, ilan yun?
Iba po po yan. As of now, meron po kaming 11. And may mga centers po kami, Mandaluyong, Cainta, and Cavite.
Okey.
Hey!
Wow!
So, depende kung saan mas malapit, doon sila pwede mag-adopt.
Hi!
Okey, saang mga partikular niyo nare-rescue yung mga hamster na lugar? I mean, saan?
I think yung pinaka-memorable sa amin is yung may isang tao na may anak siya, tapos nagkaroon ng allergy, parang hindi niya kaya na sobrang daming hamsters.
Uh-huh.
Pumunta kami doon para kunin yung mga CDH o yung mga dwarf hamsters.
Oh.
Tapos doon
Okay.
Hmm.
nagsimula yung idea na, I think maganda yung ginagawa natin na nagre-rescue tayo, hanap tayo ng mas maayos na homes.
Oo.
Marami naman pumapasa dun sa screening ninyo.
By number siguro, sa lahat na mga nag-ask for adoption, siguro mga 1% lang yung pumapasa. Pero medyo marami na rin siya kasi I think sa records namin, mga nasa 100 plus na yung mga napa-adopt namin.
Ganon. Okay. Aside
So marami rin.
Mm.
from pag-aalaga rito, what's your work talaga?
Ano ka, product designer.
Ah,
Sa isa. Pero
Hmm, okey.
okay.
hobby siya, turned into something na talagang kinakatuwaan na gawin.
Oo, tsaka advocacy na rin ano?
Yes, and advocacy din.
Ang ganda nung kanilang ano, ng kanilang lagayan.
Apo.
Oo, talagang, ewan ko ba, na-apply ba yung...
Ano ito yung ideal size ba 'to, gano'n ba?
Apo. For Syrian hamsters, kada species kasi, iba-iba yung ideal size natin.
Ah, gano'n.
So for Syrian, ito yung pinaka-average standard size natin. And then pag dwarf, yung nakita nyo sa maliit, pwedeng mas maliit ang konti.
Oo.
Okay, malambing.
Oh.
Malambing sila.
Mga Syrians po, malalambing.
Okay, yung isa, kasi nga may para siyang Parkinson's.
Yung isa kasi, ano po siya, Roborovski. So sila yung pinakamabilis na species ng hamster. So most of the time, Pag tinatry mo sila hawakan, tatakbuhan ka.
Okay.
Pero hindi kayo kakagatin.
Nangyari sa akin yun, tinakbuhan ako afterwards.
<laughs> Pero hindi hamster.
Ayan.
Ay, hindi ba hamster?
<laughs> Ano ito?
Oo.
Beddings po. Paper beddings.
Ah, okay. Ganyan talaga yung kanilang tahanan.
Okay.
At saka, parang may obstacle course sila dito.
Yes po. Ano po, ang reason din po kaya maganda yung malaking cage is para makapag-provide tayo ng mga enrichment.
Okay.
Since ang hamsters po ay crepuscular nocturnal, sa gabi, gising sila. Gising sila, tulog tayo. Anong gagawin nila? Yan yung gagawin nila.
Ganun.
Magbaborrow, mag-wheel, maggagamit ng sand, kukuha ng mga
Pero ang
Ang galing
food, ayan.
galing, no, na kaya niya mag-isa and be
ano.
Yes po.
productive.
Actually, yung inisip ng ibang tao, kailangan nila ng kasama. Ang totoong fact po, hindi po nila kasama. Kailangan ng kasama. Mas nagta-thrive sila kapag mag-isa sila.
Ah, ganun.
Compared, syempre kasi pag may kasama, nasa stress. So pag nasa stress, umihina immune system, mas mabilis silang mamatay or mag-away.
Pero wait lang, no plans of breeding them? How do you do that?
Wala po. For us, we don't encourage breeding. More of, well, pwede naman mag-breed, pero dapat mag-breed tayo ethically.
Okay.
Ibig sabihin, responsibly, hindi yung paparamihin lang, tapos nasa maliliit na kulungan.
And responsibly. Okay.
Ang sa amin, if gusto mo mag-breed, aralin niyo yung genetics, tamang pag-aalaga, and dapat maayos yung health nila.
Oh.
Natuturuan ba ng tricks yan?
May iba po na natuturuan, pero <laughs> ito,
Gano'n na karaming nag-aalaga ng hamster estimate sa Pilipinas?
medyo may community din kasi kami.
Marami na. May community na.
Medyo marami din nag-aalaga ng mga hamsters.
Okay.
Ano yung Manila lang yan? Or all over the Philippines?
All over the Philippines.
Oh,
Philippines.
Meron din mga Pilipino sa ibang bansa na nasa community din na yung nag-share about pag-aalaga.
nice. Oh. Tulad ba sila ng mga mababait dun sa bahay na bigla na magugulat ka, may butas na yung bag mo?
Hindi naman yung bag, siguro mga kahoy.
Oh, nagtatago siya.
Kasi ang hamsters po kasi rodents.
Kahoy.
Ang rodents po, malaki yung ngipin nila sa harap. So gusto talaga nila at sanay sila maggatngat.
Ang sweet,
Ayan.
Yes, ayan.
ano.
Nangatngat ka na, hindi pa naman.
Hindi pa naman.
Okay. Mensahe mo na lang sa ating mga kababayan gusto mag-alaga ng hamster and if you have social media
Social media accounts.
Yes. So doon sa mga gusto mag-alaga ng hamsters, ang pinaka-importante na kailangan natin i-consider is kailangan mag-research tayo before tayo mag-own ng pet.
accounts, go ahead. Correct.
Kasi pet owning is a big responsibility.
Oo.
Hindi siya yung parang nandyan na, okay, ito lang yung kaya ko, ito lang ibibigay natin. Kailangan natin mag-research. And dun sa mga interested na mag-adopt ng hamsters, pwede nyo kaming i-message sa aming Facebook na Hamdoption. So meron lang kaming list of requirements na kailangan nyo i-fulfill, isasend nyo lang sa amin. Once na maging okay yon, pwede na kayo mag-adopt ng mga hamsters.
Okay, last na, anong food niya?
Ayan.
Mga seed mixes po.
Okay,
Oh, okay.
So magpo-provide tayo ng mga seed mix for mga
ganun din.
Ang
hamsters. And yung
Okay.
cute.
mga, kita yung mga plants, kinakain din nila yan.
Oh, nice.
Oo.
Okay.
Yung kaibigan nating Ryan, si Para sa Bayan, may hamster sila.
Ah, talaga? Ah, sa Attorney Ryan.
Oo.
Oo,
Oo, tsaka yung
Also, if
sige.
kanyang mga anak.
may mga friends kayo na gusto nag-aalaga ng hamsters and gusto nila i-improve yung pag-aalaga, pwede sila sumali sa group namin, Philippine Hamster Keepers naman.
Oo. Oh, okay.
Ayun. Ah, kahit wala na si Russ sa atin, meron namang hamster na Russ, which is siya.
Rust.
Russ yung name niya eh. Oo.
Rust pangalan niya.
<laughs>
Yes.
Well,
Thank you, BG, for educating us about sa pag-aalaga ng hamster.
Alright, thank you din po. Alright, thank you din.
At mabuhay ka sa iyong advokasya.
Thank you po. Adopt Don't Shop po.
Nakakatuwa. Yan, tama.
ayun.
Thanks, BG.